Pag ganyan, may hihingin niyang mga yan eh kapag magte-testify. May hinihingi ba siya? Halimbawa, lesser offense siguro kung sakasakali, o protection, or ano ba ang sinabi niya? May sinabi na ba siya sa inyo?
This is Truth on the Line.
Hindi, nilatag ko sa kanya yon. Kasi siyempre, ang objective niya, kung pwedeng siyang maipasok sa witness protection, tapos magkaroon ng immunity. So nilatag ko sa kanya, sabi ko, walang assurance ito, pero ang pwede mong kahinatnan dyan, tatlo lang. Hindi ko nga sinabi yung complete immunity eh. Sabi ko, may mga options ka. Yung isa, pwede kang maging accused, tapos madidischarge ka as a state witness, pero may mga patakaran dyan. Kailangan merong yung testimony mo absolutely necessary para makapag-convict ng mas importanteng personalities. At saka hindi ka naman siguro yung most guilty, etc., etc. Pangalawa, ang isang option mo pa, eh, pwede kang inaccused, tapos eh, masintensyahan ka, magpi-plead guilty ka, parang plea bargaining. Pero sa lahat ng yan, kailangan meron kang may restitute ka. Eh yun, wala na sa akin yun. Kung ano yung kukwentahin nila yan, kung magkano yung tagta nilang kinita mo, siyempre malaking bahagi nun, dapat isoli mo. Ang pangatlo, masintensya, hindi, yung pangalawa, may probation, hindi ka makukulong. Ang pangatlo, mag-plea bargaining ka, may kulong ka, eh siguro, pwedeng 6 na taon, 7 years, halit na habang buhay. Ang sagot niya, ready na ako for anything. Kasi nadawit na yung pangalan ng investigation eh. Kaya alam niya na yung meron siyang papupuntahan, namimili na lamang siya ng pinaka, yung list na makakaperwisyo sa kanya. So, ganon. And then, ang ginawa ko, so, pinadala ko na lang siya sa DOJ. Sabi ko, kayo na mag-usap kung ano man yung mapag-usapan nyo, di, yun na lang gawin nyo. Ang importante dito, lahat ng alam niya, sabihin niya. So, ngayon, I think, almost tanggap na yata siya sa WPP and he's undergoing processing papunta sa kanyang pagiging state witness. Not even state witness, ha? Parang ang huling dinig ko, pwede siya mabigyan ng immunity. Kasi nga, nagpirma na yata siya ng memorandum of agreement, parang nakapag-pledge na yata, nakapag-commit na yata siya doon ng restitution. Usapan na nila ng DOJ kasi classified naman yung confidential naman yung contents, yung details, kung ano yung kanilang pag-uusapan o ano nasa MOA niya.